Hello guys! So for today's video, nandito nga ako sa L C C. Bumili lang ako ng Efficascent at saka ng iba na rin na pwedeng mabili. So after ko dyan, diretso na ako sa paradahan ng jeep. So I'm so sad kasi nung papunta ako doon, nabasag ang aking lalagyan ng tubig. So nagdara kaya akong tubig tapos mga tuda man nangyari sa pagdara-dara kong tubig, puro katangahan, nabasa man sana. So yan, nagandar na yan so jeep. So bali, nang, nang kuha nga nita, okay sana kami, mga limang, limang pedaso man sana kami, tapos nagandar na tulos siya. So bali, sa last trip na naman nga ni kuno kato. Sabi inda, depende kung kaya ko kuno mag-abot, basta last trip na naman kaan. Nga araw pag naguli biya, pero na sana akong kukulang sa ano, biyahe. <laughs> Kung hindi last trip, da na, lunadan. So ayun na, idi na kami ni kan sa San Jose, nakababa na ako ni kan. Tapos pagbaba ko, diretso ako anap ning another sakay na naman ning motor. So ayun, di bale yan.
Sisay, kuya, sa Malabiga, sisay pwede maghatod?
Di bale, arayo pa man kaya so barangay namo, kaya nagpagdala ko motor ta alangan naman baklayan ko kato, kaya lupad ko, di man ako aswang, charis. So ayun. So bale, amo kan so tiglunadan ko kapon, tas amo man kan so piglunadan ko pagbalik ko ta ang hirap kaya kan motor to, da man ako maray kang kilala. So sabi ko, "Kuya, saka na kan number mo," charis. Hinaitan kong number ko, sabi ko, "Pag kuha nga nako, kuya, ika na sana gidayon sakayan ko kinabuwasan pagbalik ko." Tas sakto man, da man ako barya, kaya one hundred tinao ko. Syempre may ulian pa, di nagbalik man tulos si kuya. So nung na-receive niya, nag-text pa ngani ako, pero na-receive niya naman so text ko. Tas sabi niya, pa, papali na raw siya niya. So ayun, thank you so much. At uh, nandito na nga tayo sa bahay. So ayun lang for the go.
Tara, Noy.
Tara ta. Ano kan? Oh. Dinara ulit chip. Andito sa ano? Sa ulaan nag ano. So, so.
Oh. Tara po. <laughs>